Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer din, shout out sa inyo lahat, magandang gabi. Mga kaibigan, oh, may mga nahunt ako ngayon, oh. Ito ay twenty twenty-one, lagpas manggas. Yan, oh, ganda, oh. Tsaka to, oh, two thousand three. Ang ganda pa niya. H two, medium pointed star. Itong isang to, twenty nineteen Nonagon. So, itong isang to mga kaibigan, two thousand six, one piso, binili ko to kay Bob. Bob, shout out sa'yo, Bob. Ito yung binili ko sa'yo, oh. one piso two thousand six, binili ko to ng five hundred. Pangalawa na ito, yung isa kay Sir Jomar. Sir Jomar, shout out sa'yo. Mga kaibigan, ito yung pag-usapan natin ngayon, no? Ang dalawang klase ng one peso twenty nineteen N G C. So mga kaibigan, baka naman pwede kami ng subscribe, pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin at kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Magandang gabi mga kaibigan. Mga kaibigan, unahin natin pictures niya. one peso. Issuer Philippine, Issuing Bank Central Bank of the Philippines, Period Republic, Type Standard Circulation Coins, Years twenty seventeen to twenty nineteen. Value one peso, currency peso, composition nickel plated steel. Magnetic yan mga kaibigan. Weight six point grams. Diameter twenty-three millimeters, thickness two point zero five millimeters, shape round, technique meld, orientation medal alignment. Medal alignment mga kaibigan, pantay ito eh. Oh. Pantay yan. Obverse, bust of Jose Rizal facing front left at left. Denomination, year, and issue, and mint mark at right. Ito. Parang nakaharap siya pero pakaliwa. Pero ano to mga kaibigan, no? Frosted tong isang to. Oh. Hmm?
Oh. Frosted yan mga kaibigan. Reverse. Waling-waling orchid Vanda Sanderiana at left. Seal of Central Bank of the Philippines at right. Hmm. Ito daw yung waling-waling Central Bank seal. O, diba? Punta na tayo sa presyo niya mga kaibigan. Ang presyo ng sinasabing Obverse one A Mint Mark Ner Jose Rizal regular hair twelve percent. Ang presyo niya extra fine twenty-eight pesos hanggang almost uncirculated thirty-seven ang uncirculated. Ang mahal din niya. Mahal niya mga kaibigan. Ito yun mga kaibigan, oh. Ito yung sinasabing Obverse one A Mint Mark Ner Jose Rizal. Ayan, oh. Ito yung mint mark. Ito yung Jose Rizal. Yung isa naman, very fine. thirty-one hanggang almost uncirculated. sixty-four ang uncirculated. Napakamahal. Ang mahal niya mga kaibigan, sixty-four ang almost uncirculated. Ito yung sinasabi na Obverse three, mint mark high above L of Rizal Ner Piso, the R N Republic of the Philippines. Republica above P in the Philippines. Oh, ito yun. Ayan yung mint mark niya mga kaibigan, oh. Andito sa taas, malapit sa P ng piso. Ah, mali ang hawak ko. Mga kaibigan, oh. Ito yung frosted, oh. Yan, oh. Malapit sa P ng piso. Sa taas ng L. Ito yung sinasabing <clears throat> upper mint mark. Pero ang mahal niya mga kaibigan, ha. So mga kaibigan, ibinahagi ko lang yung kaalaman. Mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para matutpay kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Magandang gabi mga kaibigan. Maraming salamat.